Hello! Ayan o, dalawa ang buntot ng butiki. Sabi nila, kapag mayroong butiki sa loob ng bahay na may dalawang buntot, ay swerte at magaang ang pasok ng pera sa nakatira. Ang iba, huhulihin yan, patutuyuin, ilalagay sa isang kahong maliit at ginagamit sa pagsugal o pagtaya para daw lagi panalo. Pero ako, magwi-wish na lang ako. Grant my wish. Ayan o, oh, butiking may dalawang buntot. Ayan o, guys. Sabi nila, ang butiki pag humuni ng ganon, may magandang balita. At pag kumalatok, papasok ang swerte. Kaya sabihin mo, pasok, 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 swerte, pasok.